For today's video, magdi-DIY tayo ng ihawan. At the same time, pwede lalagyan natin ito ng ihawan ng manok gamit ang plain sheet na stainless para sa lalagyan ng uling niya para hindi siya agad-agad kalawangin at masira siya agad. Tsaka gumamit din ako dito ng angle bar. Ayan, angle bar. Ang ginamit ko rito para mas matibay siya sa basaan unlike sa tubular. Yan, yung 30, meron tayo dito 6 na pirasong 30 cm, tsaka meron tayong 41 cm na 4 na piraso. Yan yung mga angle bar na pinutol natin at yan yung gagamitin natin para sa ating ihawan. Ayan, meron din tayo ditong pinakapaa niya. Ayan, dalawang piraso. Ang naging height natin dito sa pinaka ihawan niya isa, ayan, nasa 77 cm. Ayan, 77 cm. Ayan. Kaya ko siya ginawang 77 cm, yung kasi nga ang pinaka-length niyan ng ating kinat na isa 200. Ayan, dito ko na nga pala nakuha yung 41 cm. Ayan, diyan natin ilalagay yung 41 cm. Ayan, para diyan sa ating pahalang. At ito yung sinasabi ko na 200 cm, yung pinaka kadiretsuhan na pag hindi pa natin nabebent yung bakal, ayan, 200 cm yung pinakasukat niya. Ayan, 200 cm. Tapos yung pinaka paa niya is 77 cm. At the same time, sa kabilang side din is 77 cm. Yung the rest nun, yun yung nasa 41 yung sa pinakaloob niya. Ito, 77 din. Accurate na 77 cm yan. Magkabilang side. Ayan. Kaya yung the rest niya, yan na yung ating pinaka lalagyan ng ihawan niya. Ayan, nasa 46 cm siya. Ayan, 46 cm yung pinaka outside niya, pero yung loob niya isa nasa 41 cm lang. At dito nilagyan ko siya ng gatla para pagka binend natin siya, hindi siya magka-curve. Ayan, kaya nilagyan ko siya ng gatla dyan sa part na yan. Ayan, may gatla siya. Para pagka ginawa na natin siya ng binaluktot, eh, hindi na siya. Ayan, pagkapansin niya, babaluktutin ko yan. Ayan, madali ko siyang nabaluktot. At the same time, hindi siya nagkaroon ng curve sa pinaka edge niya. Dito, gumamit din ako dito ng ating DIY na clamp. Yung right angle clamp natin. Ayan. Tsaka ko siya inipit ng vice clamp para kahit mag full weld tayo dyan, sigurado tayo na hindi na siya gagalaw.
Napaka-useful talaga sa atin ng right triangle clamp na yan. Ayan, kung papansin nyo, nag-full weld tayo dyan, pero ayan o, hindi siya gumalaw. Ayan, naka perfect square talaga siya. Ayan, ganito ako gumawa. Lalagay ko muna yung pinakapaa niya. Tapos ito na yung mga connector niya. Ayan, ito yung mga 30 cm na connector niya. Ito yung kanyang pinakalapad. Ayan, lapad niya isa 30 cm. Ayan, loob yun, inside yung 30 cm na yun. Lagyan lang muna natin itong pinaka-apat na sulok. Tapos ipapatong natin yung kabilang paa niya. Ayan, para magkaroon na siya ng connection. Ayan, malimit naman, ganito ako gumawa kahit sa upuan o kung saan man. At dito na yung pinaka-ihawan niya. Lalagyan ko na siya yung pinaka... Ditanggal kasi yung gagawin natin siyang ihawan. Kaya lagyan ko siya ng angle bars sa ilalim. Ito yung ating pinaka plain sheet o yung ating liso. 0.6 yung pinaka-kapal ng ating ginamit na liso rito o yung kanyang stainless. Ayan. Magka-cut lang muna tayo para sa ating ihawan. Layout lang muna natin yung gagawin natin pinaka-box niya. At dito pinadaanan ko ng grinder yung mga babaliin natin para hindi siya magpangit tingnan. Once kasi na mayroon siyang daan ng grinder, maganda na siyang i-bend. Diretso na siya. Tsaka mas madali siyang i-bend. Inipitan ko nga lang to ng mga tubular o kaya angle bar basta ma-clip siya bago natin siya baluktutin. At dito nagbe-bend na rin ako dito ng kanyang mga stick para sa tuhugan ng mga hito. Ayan. Ito na yung pinakaparilya niya, ginagawa ko na rin at the same time.
At ito na yung ating natapos na grills. Ayan. Ito yung pinakaparilya niya. Ayan. Itong parilya niya na to isang natatanggal. Ganyan ang magiging itsura niya kapag hindi siya tinatanggal. Ayan. Pero yan, natatanggal yan. Iaangat lang natin yan. Meron siyang butas dyan. Ayan, natatanggal siyang ganyan. Ayan. Pagka kung gusto niyo siyang gamitin sa ibang lugar, magagamit. At the same time, pati itong lalagyan ng ihawan, natatanggal din siya para madala natin kung saan natin siya gustong dalhin. Kung gusto natin siya may papatungan tayong ibang bagay, lamesa, yan pwede natin. O kahit sa lupa, pwedeng pwede yan. Pang picnic, pwedeng pwede ito. Ayan o. Ayan, ganyan itsura niya kapag natanggal na siya. Ayan, pwedeng pwede siyang ganyan. Ayan. Madali lang naman ito ibalik. Meron naman siyang butas dyan. Ayan. Meron din tayo dito nga kasama nga duruan. Ayan, bali 7 stick na duruan para sa ating mga hito. Ayan. 7 stick, sinamahan na siya 7 stick. At syempre, ito na yung ating pictures na ating ihawan ng manok gamit yung ating synchronous motor. Ayan, para makapaglechon tayo na hindi na tayo manually nahahawakan yung manok. Ayan, gamit yung synchronous motor natin. Ayan, 220 volts. Ayan. Dito natin siya ilalagay sa pinaka gilid na ayan, nag-abang ako doon ng tubo para isusuot lang natin itong medyang tubo dun sa 3/4 na tubo na inabang natin sa gilid ng ihawan. Yan, susuot lang natin siya dyan. Pagkasuot natin dyan, meron din ako siyang inabang na lock dyan. Ito, may lagyan ako ng butas dito. Ayan, may mga butas yan. Bali dalawang butas yan para maibaba pa natin siya kung gusto pa natin medyo mababa o medyo mataas. Ayan. Madali lang naman lock niya. Ayan, suotan lang natin siya ng rod. Ayan, or nung stainless lang din yung nilagay ko dyan para sa ating lock. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ang purpose na to para yung diretso yung ating stick mula dun sa ating synchronous motor. Ayan. Kailangan diretso-diretso kasi yan para dun sa ating motor. Ito yung ating DIY na tuhugan ng ating manok. Ayan. Ganito lang itsura ng ating tuhugan ng manok. At the same time, sa ilalim niya, nilagyan ko siya ng stopper para hindi nahuhugot yung ating duruan. Ayan yung duruan niya, ayun, lapad lang yung ginawa ko doon para susuot siya rito. Ayan, dito sa synchronous motor, ayan, nag-bend lang ako doon ng flat bar para magkaroon tayo ng tusukan para sa ating duruan. Ayan, tutusok lang natin siya ron at okay na siya.
Kaya pag sinaksak natin siya, okay na siya. Pwede na tayo mag-ihaw dyan ng lechong manok na hindi na tayo mapapagod na mag-ikot-ikot. Ayan. Kaya kung maghilig tayo mag-DIY, ang ganitong ganito lang ginawa ko rito. Ayan, tsaka sinilan ko na lang din dito yung synchronous motor natin para naman na iwas tayo sa pagkabasa. Iwas yung grounded niya. Ayan, susuot lang natin dun yung ating ihawan ng manok. Ayan. Ayan, yung pinakalak niya. Ayan. Bali, barya lang yung ginamit ko dyan na piso. Bali, dalawang piraso para dun sa pinakalak ng ating tuhugan ng manok para hindi siya nahuhugot. Ayan. Kasi umikot na nga siya. Ayan. Ayan, kailangan diretsong-diretso. Kaya ang purpose niyan is nilagyan ko siya ng brace sa ilalim para diretsong-diretso yung ating tuhugan ng manok. Ayan, para dito sa ating motor hindi siya mawala sa linya. Kaya ko siya ginanyan ng yari na ginawa ko. Ayan, papansin nyo. Flat bar lang yung nilagay ko sa synchronous motor. Tapos tinusok lang natin yung pinitpit nating stick sa dulo. Ayan. At umiikot na nga siya. Work it naman siya. Tignan natin dito pagka nakabili na tayo o na nabigyan natin sa may-ari ito at na masubukan nila kung kaya ba na to na paikutin yung manok. At ito na nga yung ating update sa ating ihawan ng manok.
Yan, oh. Kusang umiikot, oh.
Ayan, sinend sa atin ng may-ari ng ating kumpare. Ayan. Ayan, papansin nyo yan. Oh, work it naman yung ating working. Yung ating ginawa na ihawan ng manok. Ayan, papansin nyo. Kaya niya namang i-rotate yung isang buong manok.
Naman ulit.
Ayan. Kaya sa mahilig mag-DIY, ayan, bagay na bagay sa inyo itong ganitong ihawan ng manok. At the same time, pwede rin tayo mag-ihaw ng kung ano man ang gusto nating ihaw dyan. Ayan, ganoon lang guys, and thanks for watching.
Nasaksakan mo din ho ito, yung ganito. Ano parang walang kulay?
Hello, pe.
Eh, nasa liwanag ka, hoy.
Ayan, meron na po tayo dito ihawan. Ayan, ready for delivery na po ito. Ayan, bali 4 pieces na ihawan. Ayan, automatic siya. Meron siyang motor. Ayan. Ayan, bali 4 na piraso. Ayan. Working na siya. Ayan, naka-plug in lang sa 220 volts. Ayan, ready for delivery na to. Ayan, 4 pieces. Ayan. Apat ito ang ating center table. Ayan. Ayan. Bronze type. Ayan. Ready for delivery na ito mamaya. Ayan. Abstract design. Ayan.